Yon! Nagbabalik tayo, no? Magbablog na tayo ulit lagi ng ating tutorial sa mga pintura, no? Papakita ko sa inyo, ayan, oh. Gusto mo ba ng ganito? Ayan, oh, stucco yan, no? Industrial finish stucco. At tuturo ko sa inyo kung ano yung ginamit ko rito, mura. Dahil kadalasan ginagamit dito sa mga stucco, yung may liquid tapos powder, mataas ang presyo nun. Nasa kulang 5,000. Tapos yung sako ng stucco, yung powder, eh nasa ano naman, nasa 2,500, no? Kaya ngayon, ituturo ko sa inyo kung ano yung ginamit ko rito. Murang-mura lang, makakatipid ka, no? Tara, subaybayan nyo. Yan nga pala yung ginawa kong stucco, no? Mapapansin nyo, ayan, no? Stucco po yan, no? Tuturo ko paano yung ratio ng pagtitimpla ng skim coat at semento, no? Sabi nila, baka daw hindi pwede gamitin yung mga ganon, no? Tara, ituturo ko sa inyo hanggang top coat. Sasabihin ko sa inyo kung ano yung dapat ilagay na pan top coat para matibay yung ating pag-i-stucco. Tapos kalidad na maganda, mura, no? Tara, papakita ko sa inyo. Yun, ito una natin gagawin, no? Pag tayo'y mag-i-stucco, no? Ito, Hardiflex to. O, kung Hardiflex to, tapos pwede rin natin gawin to sa semento. Una nyong gagawin, pagka semento, masilya nyo muna, tapos i-flat latex. Kung Hardiflex naman ang inyong papahiran, kailangan walang butas at i-primer nyo, katulad nitong ginawa ko. Yan. Ito. Yan, oh. Naka-primer yan, no? Mas maganda, makinis, no? Kada magpapahid, gagawin natin, magliliha muna kasi yun ang pinaka-importante. Lilihahin nyo para hindi sumasabit yung paletang ipapahid natin dito, no? Tapos, pag na-primer na, pwede tayo mag first coat. Ayan, first coat pa lang yan. Ayan, no? Makikita nyo, meron pa siyang mga shade-shade na mga mapuputi, no? First coat yan. Tapos sa pangalawang mano, doon na tayo mag di-design, no? Kailangan maganda yung hagod natin. Tapos hindi puro pahalang, hindi puro pataas. Ganun ang pag-stucco ko. Kasi pag puro pahalang ang ginawa mo dyan, makikita yung parang bakat o resulte ng pagmamasilya mo, pahalang. Kailangan meron paliko, meron pataas, meron patagilid, no? Ganun ang pag-i-stucco. Parang nilalaro mo lang, minsan pinapaikot ko pa eh. Ganun yung ginagawa ko sa pag-i-stucco, no? Ang prepare, kailangan makinis at nakaplat muna, no? Doon tayo sa pagtitimpla. Yo, tara. Magtitimpla naman tayo ng pang-stucco natin, no? Tara.
Karton. Skim coat. Semento. Siyempre, yung pantakal natin. Siyempre, ang ating mahiwagang panala. Una nyong gagawin, sasalain nyo muna, no? Ang ginawa ko rito, 5 takal ng skim coat. Hindi siya ganong maitim. Kumbaga, hindi siya ganong dark, no? 5 takal lang gagawin nyo. Unang takal. Pangalawa. Kailangan, ano yun, no? Consistent yung pagtakal nyo. Kung gusto nyo, ganyan karami. O gusto nyo, pantayin nyo, ganun ninyo. No, basta wag lang napakarami. Kailangan ganun yung saktong pagsasalo. Yun, nakalima na tayo, no? Susunod natin ang semento. Kailangan yung semento nyo, ito gamit ko. Republic. No, kailangan hindi nagbabago yung semento. Mamaya, mapalitan nyo na, kunya, nagtimpla kayo ng Republic, tapos susunod yung timpla, yung Eagle o kahit ano ba namang uri ng semento. Kailangan, kung ano yung ginamit nyo nung una, yun pa rin kasi magbabago yun. Kasi iba-ibang kulay niyan. Yung Eagle medyo light yan, tapos ito medyo maitim. Iba-iba sila, no? May sementong parang may buhangin, may sementong parang sintigas ng ano, ex mo. Isang salok na semento. Ayan, no? Nakita niyo semento. No? Bakit ko sinasala? Kasi yan yung mga buo na yan, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Yan, pag hindi nyo natanggal, pag pinahid nyo ron, guguhit yan, kulay itim. Kaya sinasala natin para parehas sila ng kulay. Meron mang maliliit na medyo itim, yun ang pinaka-design nun, no?
Sa limang salok, baga limang takal, no, aking ginawa ko, depende lang kung anong gusto nyong kulay. Gusto nyo, damihan nyo pa ng semento, tatlo, apat, o dagdagan nyo ng mas light, konti lang semento, o mas marami ang skim coat. Ang ginawa ko, limang takal nito. Ito yung takalan ko, no? Tapos, limang takal nitong skim coat. Susunod, dalawang takal lang ng semento para hindi nagbabago yung kulay, no, pag pinapahid nyo. No? Kung magbago man, alam mo ang technique, anong gagawin mo. No? Medyo hindi ganong hawig. Pag hindi ganong hawig, ang gagawin mo lang, kunyari harap, isang parsela lang yan, kunyari harap lang. Sa isang timpla, kailangan mapahiran mo o madoble mo sa isang timpla. Pag nagtimpla ka ulit, sa kabila mo naman siya ipahid. Huwag mo na doon sa una mong tinimpla. No? Yun yung technique, no? Para hindi sila, pag nagdikit, hindi sila mapapansin o hindi sila magkakaiba. Yun ang technique doon. Dapat ganun gawin nyo. Kung nagtimpla kayo ng bago, sa kabila mo ipahid. Pero pagka may takalang ka, hindi naman magbabago yan ng ano, ng kulay. Basta ano lang, talagang alam mo yung bilang, huwag ka lang magkakamali sa bilang. Oh, yan na, tapos na. Oh, dalawang takal na. Pakita ko sa inyo. Ating sinala, no? Ayan, no? Pakita ko sa inyo. Ayan. Yan, oh. Haluin nyo lang, no? Pakamay. Ayan, no? Oh. Pag nahalo na, ayan kulay niya, no? Kulay gray. No, di ba kanina puti 'yun. Ayan, no? May puti-puti pa, skim coat. No? Haluin nyo lang ng haluin. No? Pag okay na, oh, pwede na ipahid. No? Oh. Yan ang ating pagtitimpla, no? Tuturo ko naman sa inyo kung ano ang dapat ilagay nyong top coat para talagang napakatibay, no? Hindi kukupas at hindi magpi-fade ang kulay o titibay sa ulan kasi exterior yon sa labas, no? Tara, tuturo sa inyo kung ano yung dapat ilagay na top coat. Ito nga pala yung ano, no? Hindi siya ganong malapot, ayan, no? Malambot lang siya, malambot, ayan, no? Para madali siyang ipahid. Pagka makikita mo, ayan, no? Yan yung magiging design niya, no? Makita mo, yan yung magiging design niya.
Yon, ito, papakita ko sa inyo yung finish na nayari natin sa skim coat at semento, no? Papakita ko yan sa likod ko. Yan. Tara, papakita ko sa inyo ng malapitan kung ano ang itsura niya, no? Makikita mo kung ano itsura nito, no? Tara. Yan, no? Lapit natin, gusto nyo? Ayan, no? Oh, ayan yung kamay ko. Ayan yung mga design niya, no? Makikita nyo, oh. Oh. Yung mga result niya, makikita mo. Yan, lilihain lang bahagya yan. No? Yan yun, no? Oh. Pati sa gilid, ayan, oh. Yan. Yan yung finish natin ng stucco. Murang-mura na, kalidad pa, basta maayos lang pagkakagawa mo. No? Ayan, oh. Sa pagta-top coat naman, sa pagta-top coat, ang ita-top coat po natin dito kung gusto nyo ng makintab, emulsion, pwede na yon. Basta lilihahin nyo lang. Lilihahin nyo lang ng, hindi naman lihang sagad, no? Kailangan yung lihang pasaliha kung tawagin. Tatanggalin mo lang yung mga excess, yung mga nakalabas. Yung pag nasalat mo, yun. Ang gagamitin mong liha rito, 240, 220 liha, no? Para hindi siya magasgas. Kasi pag ginamitan mo siya ng magaspang na liha, magagasgas siya, makikita. Kumbaga makikita siya lalo na pag interior, eto exterior. Hindi naman siya makikita sa labas. Pero pag interior, wag niyo lilihain na magaspang. Ang top coat natin ulit, emulsion sa makintab. Kung gusto niyo naman ng matte o yung flat finish, matte finish, yung ano lang siya, no, hindi makintab, Boysen Matte Shield. No, hanapin niyo Boysen Matte Shield. No, mabibili yon sa Wilcon, yung malalaking tindahan, no? Tindahan ng mga pintura, ganon. Wilcon, Builders Warehouse, yon, mga ganon na doon na nabibili. No? Yan, no. Kung may katanungan kayo, mag-comment lang kayo dyan. May tanong kayo tungkol sa pag-istuko, lahat sasagutin natin yan, no? First time mo, Sasagutin natin yan. Marami akong video dyan ng mga ginamit na pang stucco. Yung ANA, no, stucco, yung powder siya. Meron din dyan na ginamit ako ng Davis, no? Nandyan mga video ko, panoorin nyo. Pero ito, para sa mga affordable at kaya ng bulsa, matibay, tapos kalidad pa. No, yun lang, maraming salamat. Hanggang sa muli, kita-kita.